Ang dami ko ng problema sa buhay, dumagdag pa to ah. Wow! Ito na tayo sa Jollibee, guys.
Mission accomplished, be. Tulad ng Jollibee sa Dubai, Singapore, Milan at Madrid, eh pwede ko na rin tantusan ang Jollibee sa may New York City. Alam mo be, living abroad isn't always glam. Tahimik, yes. Maayos, oo. Pero minsan, eh talaga naman nakakamiss ang lasa ng Pilipinas.
Hmm. Ano to? Ayaw magpaka magpabukas. Ang dami ko ng problema sa buhay, dumagdag pa to ah.
Kain po tayo. My taste of Jollibee. Wow. Kaya naman ako, pag may Jollibee sa isang city na binivisit ko, eh automatic stopover yan. Chicken Joy with rice, Jolly Spaghetti, Peach Mango pa, eh lahat yan parang yakap mula sa Pilipinas. Kung yung iba ang nasa bucket list nila ay Eiffel Tower, ako be, Jollibee in every country. O diba, simpleng kaligayahan be, pero grabe ang impact. At kung ikaw ay nakatira rin dito sa abroad katulad ko, eh sure ako gets mo yan. There you have it mga be. Yan po ang aking kwentong Jollibee. Having said that, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang support, panonood. At ang dahil dyan, always remember, I love you all.
Tingnan natin kung malutong pa rin siya. Mm. Sarap! Kaya mga bebeng, grabe. Sobrang busog, sobrang sarap. At talaga namang, um, tawag dito, craving satisfied ang ating mga lalamunan. Yes!